Discaya. So, ma'am, of course, Bong Go is one of the allies of your father, the former president. Ano masasabi niyo dito sa parang saka do you think, ma'am, ituturo po ba ang mga kalaban sa politika sa ongoing na ICI investigation?
Hindi ko alam kung ano yung ano. Malamang nakakaalam niyan si BBM kasi ngayon nga confident na siya na hindi siya kasali sa mga hindi kasali ang hindi aabot. Tama ba ang sinabi? Hindi aabot sa Office of the President ang korupsyon. So siya lang makakasagot niyan kung ano ang mangyayari. Ano yung tanong mo?
Yeah, of course, baka ituro lahat ng mga kalaban sa politika sa ongoing na investigation ng ICI.
Sorry.
Do you think po, ma'am, mangyayari po ba na baka mapunta rin sa inyo yung sisi or mapunta rin sa inyo yung ituturo <laughs> or whatever dun sa investigation?
Aabot sa akin <laughs> yung flood control project.
Baka umabot ma'am sa inyo, ma'am. Kasi kung hindi aabot sa kay BBM, baka kayo naman pong ituro, ma'am, ng mga sinasabing witness.
Diyos ko. Sigurado ako hindi aabot sa akin ang flood control scandal. Kasi unang-una, wala namang flood control projects sa OVP or sa Department of Education. At makakasabi naman talaga ang mga contractors and even si Secretary Bonoan, wala talaga akong at all project dyan sa DPWH. In fact, hindi nga nila masabi ngayon na may insertions ang Vice President eh, kasi wala talaga. Hindi ako sumasali sa ganyan. Kung aabot ba sa akin, sa tingin ko, aabot siya kasi kaalyado kami. Sa tingin ko, ililink nila. Sa tingin ko, susubukan nila na paabutin sa akin dahil sa kaalyado ni dating Pangulong RodrigoDuterte si Senator Bong Go. Doon siguro nila gagawan ng kwento yon. Yung part na ako, si PRD, nasa gitna, at si Senator Bong Go nasa kabilang side.
Last question na lang, ma'am. Ma'am, medyo light tayo, ma'am. Ma'am, if you're a bread or tinapay, anong bread po kayo and anong bread si BBM?
Kung tinapay daw kayo.
Anong bread si Martin Romualdez? Anong bread si Zaldy Co?
Ito talaga.
Mga taga Manila Times magaling. <laughs>
Definitely hindi bread.